Ayan mga gawiks, good morning, good morning. At ngayon mga gawiks, sa umagang ito ay may harvestin tayo na ampalaya, no. Ito yung ating maharvest na ampalaya. At siyempre mga gawiks, ang harvestin lang natin ay yung malaki. Hindi natin harvestin lahat sapagkat di naman maubos yan lahat kain, no. So bawat kuha natin ay tigi-isa lang para hindi naman masira pag sinabay-sabay natin lahat sa pag-harvest yan. So ito yung mga bunga ng ampalaya natin ngayon mga gawiks, yung ating yan, mga puno dito. Tatlong puno yan mga gawiks, no. Ayan. Yan ay first time kong magtanim ng ampalaya dito. Kaya ito tayo ay masaya sapagkat nga ang ating tinanim ay mayroon na tayong aanihin. So ito na yung ating mga ampalaya dito mga gawiks, no. So yan ay binalot natin ng plastic sapagkat nga ay maraming mga insekto. Ayan, mga insektong lumilipad at yung ating nilagay dito na pandikit mga gawiks, ayan, yan ay bigay sa atin ng ating busing dito para yung mga insekto ay dumikit dyan, mabawasan at marami nga dumikit, no. So yan, ang daming mga insekto na dumikit dyan, kabilaan yan, talikuran. So ayan, talikuran yan mga gawiks, no. Mas maraming dumikit sa kulay dilaw. Ayan, yung dilaw na yan mga gawiks, no. Ang kulay blue ay kunti lang. So ayan, kunti lang, no. Ayan. Sa dilaw mga gawiks, maraming insekto. So ngayon tayo ay mag-harvest ng isa. So ito ang ating harvestin mga gawiks. Itong isa na to, ayan, malaki na. Ayan, ito. Yan ang ating harvestin ngayon sa umagang ito. At siyempre mga gawiks ay dahil sa marami naman to, pagka may nanghingi ay ating bibigyan. Ayan. Para naman sa lahat ito mga gawiks, yung ating tanim dito, no, sa may gusto lang. Ayan, pero tayo kukuha ngayon, ito, isa na to. So, ang ating na-harvest dito mga gawiks ay pang-apat na ito dahil nung una ay, oh, panglima na sapagkat mayroon tayong na-harvest dito na tagdalawang piraso. Ito ay panglima na. So yan ay harvestin natin. Yan, marami tayong ma-harvest dito mga gawiks. So ayan mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat yan. At ngayon ay may pipitasin na naman tayo dahil mayroon tayong bibigyan ng isang ampalaya, no. Tayo ay magpitas at katatapos nga lang ngayon dito na umulan, lakas ng ulan mga gawiks, kaya basang-basa yung ating lupa dito, no. So itong nakalaylay mga gawiks, ito, yan. So yan, tayo ay nagpitas kaninang umaga, no, para sa ating sarili at ngayon ay ito ang pitasin natin. Oo. Ayan.
Okay. Ito, ako gupit.
Para sige.
Ayan na, gupit natin.
Oh, thank you.
Para Ayan, Ayan.
Po.
Ang ating isang piraso na ating naibahagi at naibigay doon sa nangangailangan. Ayan na mga gawiks, antay pa tayo ulit na tayo ay makapagpitas ngayon. Ayan. At yun na nga, katatapos nga lang ng ulan, no. So yung ating status sa ating garden dito ay yung ating talong ay kailangan na natin kalusin. Ayan, yung may mga bunga dito. Ayan yung talong natin at may kapalit na tayo niyan mga gawiks. Yan, bubunutin na natin to dahil sa hindi na kinaya ng kanyang puno. Ayan, hindi na maganda. Kaya yan ay ating kakalusin na. Bubunutin na natin lahat yan. So marami pa tayong antayin dito na mga bunga mga gawiks, no. Marami pang nakalaylay na mas marami pa tayong sunod-sunod na harvestin yan. Dahil halos lahat yung iba dyan ay magkakaparehas ang laki. So yun lang mga gawiks, sa sunod ulit na tayo ay mag-harvest. Ayan. Ayun mga gawiks, tayo ay mamitas na naman ulit ng ating tanim dito na ampalaya, no. So ito yung ating pipitasin ngayon, no. So tayo ay masaya sapagkat pag kailangan natin ng gulay ay mayroon tayong napipitas. So lutuin natin ngayon to mga gawiks at hinanda ko na yung mga sangkap nito. Kung ano yung ating mga sangkap ay ayun na, nakaready na. Yung ating sibuyas, bawang at siyempre may kamatis. Ayan. So lagyan natin ng itlog at siyempre, so ayan mga gawiks, wala tayong panggupit, no. Ayan, nakabalot pa ng plastic. So alisin natin yung plastic mga gawiks. Yung plastic ay alisin natin, ay nakadikit na siya. Dumikit sa plastic yung ating napitas na ampalaya, no, kasi binalot nga natin. So ayan, lutuin na natin to ngayon mga gawiks. Doon na tayo sa kusina natin, no, sa ating kung saan tayo magluluto doon. Ayan na. So dito tayo namitas sa ating ampalayahan. Ayan. So may mga bunga pa at yung iba nitong mga gawiks ay napitas na rin. So yung ating nabidyohan ng mga nakaraan na update natin yung ating taniman dito ay napitas na ang mga malalaki, no. Pero mayroon pang naiwan. So ayan. So yun, lutuin natin to ngayon mga gawiks. Dito tayo sa ating kusina, no. Ayan. So maganda sana din kung may talbos tayong ihalo, pero okay na to. Wala nang talbos-talbos. Makapal na yung talbos natin. So dito na nga tayo ngayon mga gawiks, no. Ayan yung ating mga rekado sa ating pagluluto nito ng ating ampalaya ngayon. Ayan, yung ating kawali ay ready na. So yan ay ating hiwa-hiwain na to ngayon mga gawiks. I-ready natin, no, para mag-start na tayo maggisa sapagkat ito ay mabilisan lang. So yan, ihanda lang muna natin to.
So ayan na mga gawiks, tayo ay mag-start na mag-gisa. Ayan na yung ating kawali, nakasalang na at lagyan na natin ng mantika, no. At ito na yung sangkap natin. Yan, itlog, sotanghon at yung mga sahog natin. So yung ating ampalaya na na-slice na, natapos na at ready na. So ngayon start na tayo. So gisahin lang natin muna yung sahog natin mga gawiks. Ayan yung ating sahog, no. Ayan. So ito ay mabilisan lang at siyempre ang ating ampalaya ay sariling tanim natin, no. Yan. So yun mga gawiks, mainit na at una na natin ilagay yung ating bawang, no. Ayan ang bawang natin. So yan, at siyempre kasunod niyan ay sibuyas. O pwede rin sibuyas ang mauna, pwede rin bawang. Ayan. Sunod na natin yung kamatis natin mga gawiks at yun na nga, umuusok na. So halo-haluin natin yan pagkatapos natin mailagay itong ating mga rekado. Yan. So halo-halo. Gisa-gisa. So mabilisan, mabilisang ulam, sariling atin, sarili nating pitas sa ating sariling bakuran kung saan doon tayo nagtatanim, no. So yan, gisahin lang muna natin. So yung ating sahog na karne, ayan na, atin ang ilagay. So okay na yan. Ang ating mga rekado ay atin ang gigisahin, no. Antayin lang natin mag-brown ang ating karne na sahog. Hiniwa-hiwa natin ng maliliit yan. So dahil sa wala naman tayong topo, ayan, tukwa. So yan, karne yung ating sinahog dyan. At siyempre, timplahan natin yan mga gawiks. Lagyan natin ng kunting toyo, no. Para may lasa yung sahog natin, yung karne. Lagyan natin ng kunting toyo. Siyempre, ang ating asin, paminta, at siyempre magic sarap. Timplahan natin mga gawiks ng kunting asin lang, no? Kasi lagyan pa natin ng kunting toyo yan para yung karne natin ay may lasa. So lagyan din natin ng paminta. Ayan, pamintang durog. So bahala na si Batman kung anong lasa. At siyempre yung ating magic. Ayan, yung magic natin. So halo-haloin lang natin yan mga gawiks. Yan ay mabilisan lang kapag okay na ang ating sahog. Siyempre ilagay na natin yung ating ampalaya, no. Ayan. So at ngayon, yung kunting toyo lang. Ayan. Lagyan natin kunting toyo para sa paggisa ng ating sahog na karne. Ayan na. Antayin na lang natin na mag brown brown. So ayan na mga gawiks, no. Matapos natin magisa yung ating sahog ay lagay na natin yung ating bagong pitas na ampalaya, no. Ayan na yung ating gulay na ating ihalo dyan. So ito na. So mamaya-maya mga gawiks ay sabawan natin ng konti yan. Lagyan natin ng sotanghon. At siyempre lagyan natin ng itlog. Ready na rin yung itlog natin mga gawiks. At yung timpla natin ay siyempre depende. Depende sa lasa yan kung ano magiging resulta. Ayan na.
So gisahin lang muna natin saglit mga gawiks, no? At sabawan natin ng kunti para sa paglagay natin ng ating sotanghon at itong itlog ay mas lalong mas masarap ang lasa. So ayan, gisa-gisa pa more. Gisahin lang natin. So yan na mga gawiks, sabawan na natin, no. Ayan. Sabawan na natin. Pag kumulo ng konti ay ilagay natin yung sotanghon mga gawiks at tayo'y matatapos na. So ito na ngayon mga gawiks, no. Dahil sa kumulo na yung ating niluto, ayan, pwede na nating ilagay yung ating sotanghon. Ayan na yung ating pagluluto ngayon, no. Ayan, ang ating sotanghon. Ikalat lang natin ito mga gawiks. Ito ay medyo may kalambutan na, malambot na konti dahil sa yan ay ating nabasa na. So yan, at susunod na natin dyan mga gawiks at ay yung itlog. So yan na. So mabilis ang luto sa ating mabilisang pagpitas sa garden kung saan doon tayo nagtatanim. So siyempre tayo ay masaya. Hindi tayo ibig sabihin masaya dahil sa may ulam tayo ngayon, kundi masaya tayo dahil sa tayo'y nakaharvest ng sarili nating tanim. So yan na nga mga gawiks, ilagay na natin yung ating egg. Yan. So ang sabaw na yan mga gawiks, medyo marami pero mamaya pag inop na natin yan ay medyo matutuyuan yan mga gawiks dahil sa may sotanghon nga na sahog yung ating lutong ulam, no. Yan. Sakto lang yan mga gawiks. Sakto lang to na maluto, na eksakto lang ang tubig, ang kanyang sabaw. So tingnan natin yan mamaya-maya lang mga gawiks, ay i-off na natin sapagkat yan na nga yung ating niluto ay matatapos na. So okay na yan mga gawiks, at muli ako'y magpapasalamat sa inyo na hanggang sa aking pagluluto sa sariling tanim, sa ating garden, sa ating bakuran. Ayan na yung ating ulam na ating <clears throat> matikman ang sariling tanim natin. Yes, yahoo, bye bye. Maraming salamat sa lahat dyan, sa suporta. So patay-patay na ang apoy. Okay na yan. So isalin natin ngayon yan mga gawiks sa isang lalagyan, no. Yan, sa isang mangkok. So ito na ngayon mga gawiks, yung ating katatapos lang na maluto yung ating ulam, no. Ayan, sahog na natin yan, Sasalin na natin yan. Ayan.
Dito sa isang lalagyan. At yan ay ating matikman na. So yan na nga mga gawiks, yung ating ulam. Yan. Hanggang maghapon. Bukas. Ngayon ay hapon. Hanggang bukas pa yan mga gawiks. So ayan na. At siyempre, tikman na natin yan kung anong lasa. Wala namang magrereklamo dahil sariling atin ito. Ayan. So muli, sa lahat dyan, isang masayang buhay. Saan man kayo naroon, ako'y magpapasalamat na sa inyong pagsusuporta, ay andyan kayo palagi. So yan ay ating matikman ang sariling luto natin, sariling tanim, sariling harvest. Yan, bye bye, yahoo, masayang buhay lang sa lahat dyan.